Yes, good evening mga ride. Uli, it's RODrider motovlog. Happy, ano ba araw ngayon? At uh, magandang gabi. Happy Huwebes po sa ating lahat. Oo. Uh, inayos kasi yung inayos kasi yung tuda o yung terminal ng uh, mga tricycle. Kaya medyo sumikip yung kalsada. So, musta mga ka-ride, no? Good evening, good evening. Good afternoon and good morning saan man kayong sulok ng mundo ngayon. Na nag-vlog lang ako, nagpa-vlog ako dahil nga uh, sa nakakalungkot na balita, no, nung natapos, kakatapos lang na Boss Ironman na twenty twenty-four na kung saan tatlo po sa mga sumali ang uh, nasawi, no? Hindi ako against, no? Hindi ako against sa uh, Boss Ironman na ito. Ang totoo nga, eh, excited akong panoorin yung mga vlogger o mga rider na humahataw gamit yung kanilang mga motorsiklo, lalo yung mga big bike, no? At siyempre yung iniidolo natin dito, isa na, kasi na ni General Kamote, no? Si G T V Katagumpay, si Red for Speed, no? At hindi lang mga mga motovlogger yung sumali nito, pati mga artista, no? Sila ni Jak Roberto, yung boyfriend niya, no? Boyfriend o ex ni Bea Alonzo, mm, ang kasali din eh. No, hindi ako against, so hindi ako galit sa tawag nito, Boss Ironman na. Kasi nga nangangarap, nangarap din ako eh, na isang araw eh makakasali tayo sa ganitong klaseng event ng uh, ng mga motovlogger o mga rider, no, na na nakiki-jamming, no, itong ang Boss Ironman. So ang tanong ko lang, no, bakit nagkaroon ng uh, Boss Ironman? At uh, siguro yung purpose, yung dahilan nito eh hindi hindi ko rin sigurado, no, kung may malaking premyo. May malaking premyo yung mga Ika nga nanalo nitong uh, Boss Iron Man. Kasi nga, hindi lang naman to malapitan eh, ang layo eh, you know? Malalayo yung mga lugar. Hindi lang uh, Quezon City, eh, Caloocan, kundi malalayo na lugar. At ang umaga, no, ang kalaban nito antok saka ngawit kasi big bike eh, no? Kahit siguro hindi big bike pero ngawit pa rin. Isipin mo nang kahit man sabihin man nagpapahinga-hinga kayo, pero diretso, no, yung uh, kung ilang kilometro, ilang kilometers yung tatapusin ninyo itong Boss Iron Man nga. Kaya nga posible siguro iba dyan nangangawit na, namamanhid na yung katawan, inaantok na. So kaya nakakalungkot isipin, no, nung mga kakatapos lang na Iron Man, i tatlo, no, hindi, kung hindi ako nagkakamali, tatlo po yung uh, nasawi sa pagsali nitong uh, Boss Iron Man, di ba? Sa dito na lugar hindi na ubos-ubos na sasakyan dito eh. Ayan, naubos na. Highway yan sir, nagmamarcha kayo. No, ang so kahit ganun pa man, siguro mas maganda na lang siguro na uh, seguridad, yung mahigpit talaga na mahigpit na kung ano man yung dapat na usually disgrasya talaga eh, hindi mo maiwasan eh. Pero siguro dapat mas matinding mga ano, mga protocol. Ika nga, yung mga safety gear na yan, safety gear talang, saka dapat bago mag-umpisa yung meron naman ata, no, yung Boss Iron Man na yan, yung mga briefing briefing kung ano yung dapat nilang gawin, kung ano yung dapat, kasi alam ko meron yan eh. Kasi dapat kondisyon na kondisyon yung katawan mo, hindi lang yung motor mo, pati yung katawan mo, kasi siyempre yung katawan mo yung magdadala sa motor. No, kaya talagang hindi man naman talaga maiwasan yung uh, ika nga disgrasya, disgrasya yan eh, hindi mo naman lang talaga yung uh, rider na yun. Saka no, kasi dapat may specific, tama ba yun? Dapat may isang linya lang sila, kung di ko nagkamali. Kung di man isang linya, baka yung para sa kanila lang, may magga-guide na kung sino man yung mga mga mag-a-assist, no, doon sa Boss Iron Man na yan. Kung hindi ako nagkakamali, siguro mas maganda na may mga staff, may mga personnel na magbabantay, lalo po yung mga mga cruising na area, no? Yung mga kalsada ng mga cruising, Kasi hindi naman maiwasan yan, may mga crossing talaga na area. Dapat may magmamani, mamamaniobra o mag-a-assist na mga kung ano man yon, kung sino man yon, mga barangay op, o ba, mga volunteers ba, para maiwasan yung ganun eh. Kasi siyempre, di ba, malay ba din nung mga sasakyan na yon na may halimbawa nga may mga may event na nga Boss Iron Man, no? Katulad niya, ng gabi na eh. Kasi dire-diretso yan sila. Kung may mga pahinga man yun sila, kain. O di kaya, iblip ng konti, inom ng tubig, kape, o kung ano man yan. Pero, no, kaya siguro mas, mas maganda yung mas higpitan pa yung kanilang mga protocol, no? Yung kanilang, yung seguridad, na seguridad ng mga kalahok ng mga rider, no? Yung mga safety gear, no? Yung yung uh, briefing kung ano yung dapat. Tapos, eh, di ba siguro mas maganda yung kalsada din na dadaanan, no? Kasi yung napanood ko yun si G T V Katagumpay, may mga naliligaw, no? Yung mapa na ginamit nila, eh parang ang kabila, may mga dumaan sa kabila o may daan, parang gano'n na ba? So siguro mas mas maganda na bago lumahok o bago mag-umpisa itong event na ito ay meron silang briefing na uh, specific na daanan, no? Na kung halimbawa mag-ingat kayo sa dapat, well, so, pero alam ko, alam, pero alam ko merong ano yan eh, may mga briefing yung mga yan eh. Alam ko may mga uh, bago yan sumalang sa mga ganyan eh, may mga briefing yan sila eh, para maiwasan nga ika nga yung uh, yung uh, hindi magandang pangyayari. Although talagang hindi mo maiwasan ang disgrasya, pero mag ika nga may meron kayong alam, no? Mostly dun sa mga da dadaanan ng mga kasali, may mga ideya o ka nga, siyempre yung iba dyan, ba may mga baguhan na ganito yung kalsada pagdating na sa ganitong lugar, no? Although talagang hindi naman natin talaga maiwasan yung disgrasya. Saka mas mas paigtingin pa yung uh, ika nga mga kung ano man yung dapat nilang gawin para maiwasan yung mga ganitong klaseng pangyayari. Kasi nakakatakot, nakakaawa, lalo po yung mga pamilya na maiiwan itong itong mga rider na ito, itong tatlong rider na ito, pagkakalam kung may mga pamilya. Although nga, andan man yung tulong, hindi naman mawawala yung tulong ng uh, pamunuan ng uh, Boss Iron Man. Pero siyempre, di ba, isipin mo, may tulong, wala namang tulong. Pero yung buhay na nawala dun sa pamilya ng ng uh, naturang, yung mga maiiwan na pamilya ng naturang mga rider na. Tsaka yung mga crossing nga, di ba, yung mga kanto, mga crossing na yan, dapat may mga mag-assist kasi hindi naman, wala namang kalsada siguro na walang crossing eh. Lalo't ang layo ng ilang kilometer yung kanilang tatakbuhin. No, may mga Yun nga, no, nangarap nga ako na makasali someday, no, isang araw, eh, baka kasali tayo sa ganitong klaseng event, no? Kondisyon ng mga rider, kasi yung magdadala ng motor eh, kahit gaano pa kondisyon yung motor na dadalhin, eh kung yung rider eh hindi naman kondisyon, no? Yun lang siguro mga ka-ride, no? At uh, condolence dun sa mga pamilya ng, uh, ng rider na nasawi, na talagang may disgrasya. Eh sana sa pamunuan ng uh, Boss Iron Man ay mas paigtingin pa yung uh, seguridad, no? At nakakatuwa, no, dahil uh, yearly ito nila ginanap, no, makikita natin yung mga naggagandahang mga motorsiklo, mga ray, mga motor, mga big bike na motor. No. Yun lang mga ka-ride, no? Maraming maraming salamat, no? RODrider Motovlog. Bye bye.